Ay, napakamalas naman at naplat ako ngayong araw na to. May lakad pa naman ako ngayon. So ito yung aking salarin, isang pako. So tara, magpapalit muna ako ng interior ng gulong ko. So ayan, lalagay tayo dito. <clears throat> Yan, so baliktad. <clears throat> So sa ang unang-unang gagawin is tanggalin niyo yung uh, bulb ng pito nyo. Ayan. Para lalo siyang umpis. Tabi nyo muna at baka magamit nyo kung sakaling gagamitin nyo pa long inter nyo. So kung hindi naman, so pwede nyo siyang dispose. So secondly, uh, pag naumpis nyo na, piga-pigain nyo. Yan. Then, gumamit kayo ng, ako gumagamit ako ng konting pampadulas para medyo mapadali ang ating pagtatanggal. Then, sa mga naka-mags or naka-alloy rim na maganda, so I do prefer gumamit kayo ng tire, ano, uh, tire protector or ayun nga, para maprotektahan, ah, rim protector, sorry, para maprotektahan tong rim nyo, rim protector. So ito gawa lang natin, made of plastic, para so madali. Ayan, so ikabit nyo na siyang ganun. Ito ay, ayan, gawa lang natin, homemade. So pwede kayong gumawa din ng sarili nyo. Ayan. Then, ito, importante, tire spoon. So ako, meron akong apat na tire spoon. So kaya hindi ako nabibitin sa pagtatanggal. So saksak nyo lang. So ingatan nyo lang, sure nyo lang na huwag tatamaan yung interior nyo kung sakaling gagamitin nyo pa siya. Yan, ganyan lang. Oh. Kakapakapain nyo. Hmm. Then, secondly, yan. Hmm. Hmm. So ipit nyo rito kung gusto nyo. Yan. Yan ito. Mabilis. Yan. Yan, dire-diretso na ho yan. Dire-diretso na yan. Dire-diretso na siya. So, ginagamit ko nga lang tong ano natin for ano, for for mags and alloy rims. So, sa mga ano naman, nakarim na na ganito. So, pwede na kayong ano, hindi na gumamit. Kung hindi naman kayo maselan. Yan. Tanggalin lang natin lahat. Clear lang natin, clear. Hmm.
Isa lang. So, ang pinaka hardest part, hardest part talaga ng pagtatanggal ng ano is itong pinaka pito niya. So, una-una nyo muna tanggalin ito. Medyo dito rin ako nahihirapan. Lalo ngayon madulas. Dahil may sabon nga. Yan, patakan nyo lang. Iba yung mga gumamit. Ayan, kukuskusin ko na lang. O kaya naman, pwede naman natin itong luglugan ng tubig para mat para mawala yung konting sabon. So, ayan. So, dito. Ayan. Tapos ito, diinan nyo lang. Ayan, didiinan nyo lang. So, tatanggalin ko muna to, no? Mas medyo mahirap eh. So, ayan, natanggalin natin yung ating interior. So, ito, pwede nyo pabulkanize ulit kung okay pa siya, pwede pa siyang gamitin tulad ng ginawa ko rito sa isa ko. So, ayan, no. So, ito yung ating gagamitin ulit dito, na-vulcanize ko na rin siya. So, yung mga masiselan, ayaw na may pinulcanize ulit. So, pwede kayong gumamit ng bago. So, ayan. So, checkin nyo lang ulit kung malinis siya. So, pwede nyo siyang kuskusin, tuyuin, para kasi uh, number one cause din na nagkakaroon ng kalawang sa loob, yung basa. Basa yung loob. So, kuskusin nyo mabuti para tuyo siya. Ayan. Hmm. So, salatin nyo yung loob kung meron pang matutulis na bagay or may natira pang mga pakong maliliit. So, para sure kayo. So, once na na-sure nyo na, pwede nyo na ulit ikabit itong uh, bago nyong interior. So, yung kauna natin ikakabit is yung ating, ito yung pinakapito. Then, pwede kayong gumamit itong nut para hindi siya mawala sa pwesto. So, ayan. Then, ang susunod natin is i-align na natin itong ating interior sa gulong. Ipasok na natin siya sa loob. Mas maganda, nandun siya sa mismong rim para hindi na siya sumasabit sa gulong. Ayan. Ipasok nyo siya sa, sa loob ng rim. Doon, ipasok nyo sa ilalim. Mas importante hindi siya paling. Yan ang ginagawa ko dito. Yan. Maglalagay ako ng kanting hangin para umano siya, bumuka sa loob para hindi siya maipit.
So, pilitin nyo. So, pag ayan, bumuka na siya sa loob. Saka nyo ulit tanggalin. So, sisingaw naman din yan eh. Ayan. So, pag na-sure nyo na na okay na, so pwede nyo siyang ibalik ulit. So, tapakan nyo. Hmm. So, effort lang talaga ang kailangan. Siguraduhin nyo lang na huwag maiipit yung interior, interior nyo sa loob. Kasi pag naipit, mabubutas. Pag nabutas, bili na naman ng bago. So, ayan. So, pwede nyo tapakan buo para madali yun yung maikabit. Ang pinakahuli. Yun. So, yan. Okay na. So, isog nyo na konti para pantay itong ano nyo. Yan ang susunod is ikabit nyo na ulit itong pito nyo. Tinanggal ko rin nga pala kanina to, yung bago, para madali siya maikabit. So, ayan. Tumba natin. So, ayan. Tanggalin nyo na ito. Ito, matigas na. Ayan, tapos na. Pwede natin ulit siyang ikabit sa ating motor. So, hanggang dito na lang. Paalam na sa inyo.